Guys, papunta tayo ngayon ng BC Museum. Nanonood tayo ng documentary tsaka tingnan natin kung ano meron doon.
Tingnan natin yung ano ba yan, mga historical ng BC.
Oh yeah. Park ka dun, di ko meron. Ay,
Hi guys. Tingnan natin guys kung anong meron doon sa loob ng museum.
Kaliwa ka na ulit, change lane ka dito.
Baka may libreng ano doon, kubos.
Shawarma.
Oo, shawarma. So, let's go.
Nice.
Wow.
Isang malamig na araw mga kamangyan. Ngayong araw ay ating bibisitahin ang isa sa mga dinarayong lugar dito sa Victoria. Ito nga pala yung capital city ng British Columbia. At dahil nga sa day off din natin today, kaya ayun, tara, gala-gala. Napakalamig nga rin ng weather ngayon dahil nga sa fall season. Napaka-advantage nga talaga na meron kang sasakyan. Dahil nga sa hindi na rin hassle kung meron kang ibang pupuntahan. Hindi rin naman kasi kadali yung mga public transportation dito. At isa pa ay mahal din ang presyo. Mabuti na lamang at meron tayong kaibigan na meron ng sasakyan.
Wow.
Oops, pero take note, utang yan. Ayan guys, nandito tayo ngayon sa Parliament sa downtown. Ayan, papasukin natin yung ano,
Pupunta tayo ng BC Museum.
Museum dito sa BC. Tingnan natin kung anong meron dito sa ano nila.
Manonood tayo ng documentary.
Meron yan?
Ha?
Meron yan?
Meron yan.
Ang ganda ng ano guys, oh, para tayo sa abroad, oh.
Walang snow dito sa amin. Tapos na.
Ayan, kung inyong mapapansin yung mga puno parang tuyo na pero buhay pa yan. Kapag ka fall season, nalalagas lahat ng kanilang mga dahon. Pero during spring hanggang summer, ay bumabalik na ulit yung ganda ng dahon nila. Kapag nakakakita nga ako ng ganyan, naiisip ko lagi, oy, tig siniguelas na naman. Napakaganda nga sa lugar na ito kapag ka summer. Kasi nga, iba't ibang mga bulaklak ang iyong makikita. Isa ito sa mga tourist spot na talaga namang dinarayo dito. Kapag magandang panahon, iba't ibang mga nationalities ang makikita mo dito. Especially kapag Canada Day, iba't ibang mga event ang mga ginaganap dito. Kaya panigurado, asahan mo, punong-puno ng tao tong lugar na ito. Yan nga pala yung Empress Hotel. Nakapunta na ako dyan para magpa-picture, hindi para kumain. Mahal eh. Shoutout nga pala sa pogi kong kaibigan. Yun oh.
Wow.
At ito na mga kamangyan, tara, pasukin na natin ang kaloob-looban. Siyempre, expected mo na na marami mga security na nagbabantay dito. Meron silang x-ray machine para sa mga gamit mo. Isipin mo na lang na parang nag-check-in ka kapag sumakay ka ng eroplano. At pagpasok mo, ito agad ang bubungad sa'yo. Enjoy the view!
Pagpasok nyo sa looban guys, marami kayong makikita about sa history ng British Columbia. Bawat picture, bawat frame at lahat ng mga symbols na nakalagay dyan ay may kanya-kanyang ambag sa paghubog ng British Columbia. So kung hindi ka pa nakapunta, nakapasok sa looban, ay nako, pumarini ka na. Abay, magchuchusi ka pa ba? Libre na, tapos naka-red carpet ka pa. O, di ba?
Wow.
Kaya natin guys yung ano, yung second floor. So maraming mga pumupunta, iba't ibang lahi. So yan yung makikita.
Ito yung pag nagmi-meeting sila.
Ito guys yung lugar kung saan nagmi-meeting yung mga high official dito sa BC. Kung baga sa Pilipinas, ito yung Sandigang Bayan. At ayun na mga kamangyan, marami pang mga nangyari diyan. Yun nga lang ay hindi ko na nabidyohan. Yan po ang Parliament dito sa British Columbia. At syempre kung iyong nagustuhan, abay pumuso ka naman. Salamat po sa panonood.
Nice.